Magandang gabi. Maligayang pagdating sa nakakaantok na kasaysayan para makatulog. Dito sa ating munting tagpuan, hindi lang pahinga ang ating haharapin, kundi mga kwento ng lumang panahon. Tahimik, mabagal, at may mga lihim na maaring hindi mo pa narinig. Hindi ito lecture. Wala ring pagsusulit. Isa lang itong mahinahong paglalakbay sa mga pahina ng kasaysayan ng Pilipinas habang ikaw ay unti-unting niyayakap ng antok. Oo, pwede kang matulog habang nakikinig. Pero habang ang matay pumipikit, ang diwa'y tahimik na natututo. Kaya, kung handa ka na, idim mo na ang ilaw, humiga ng komportable, at hayaang ang kwento ng kahapon ang maging duyan mo ngayong gabi. Tayo'y magsimula na. Sa lumang bahay na bato, may tunog ng umuusok na palayok. Sa mga umaga ng panahon ng Katipunan, hindi armas ang unang inihahanda, kundi kape o tsaa. Mabagal ang kilos, banayad ang simoy, tahimik ang paligid. Ang paghahanda ng mainit na inumin ay tila isang ritual. Ginagawang banal ng katahimikan. Walang pagmamadali. Sa bawat takal ng kape, may kwento. Sa bawat bulong ng tsaa, may alaala. Dito nagsisimula ang ating paglalakbay sa mga panahong payapa, ngunit makasaysayan. Bago pa man dumating ang instant coffee, may sariling paraan ang mga Pilipino ng paggawa ng kape. Hinahalo ang pinatuyong butil sa mainit na kawali. Walang apoy na nagmamadali. Bagkus, apoy na mahina at maalaga. Kapag luto na, gigilingin ito sa batong pangdikdik. Wala pang gilingan noon, ngunit may tiyaga ang kamay. Ang amoy? Makaluma, maalinsangan, ngunit nakakaaliw. Ang lasa? Mapait ngunit buo. Walang asukal noon, minsan asin ang isinasahog o kaya'y gatas ng niyog. Lahat ay natural. Ang tsaa sa panahon ng Katipunan ay gawa sa mga dahon ng banaba, pandan, lagundi o salabat. Hindi ito galing sa banyagang pakete. Kinukuha sa bakuran, pinatutuyo sa araw, at binuburo minsan bago ilaga. Ang tsaa noon ay panggaling sa lalamunan, ngunit higit pa roon.
Ito'y pampanatag ng loob. Bago magtagpo ang mga kasapi ng Katipunan, kadalas ay may seremonyang pag-inom ng tsaa. Tahimik, matagal, parang dasal sa bawat higop. Ang mga pulong ng Katipunan ay madalas ginaganap sa tahimik na kabahayan. Ang mga dingding ay makakapal. Ang mga bintana ay nakatakip. Ngunit sa loob, may amoy ng pinakuluang kape. May tsaa sa abuhan. May maliliit na tasa sa paligid ng mesa. Sa gitna ng tensyon, naroon ang katahimikan. Bago sila mag-usap tungkol sa plano, pinapainit muna nila ang katawan at loob. Ang inumin ang nagsisilbing paanyaya ng pagtitiwala. Hindi lang pampagising ang kape. Noon, ito'y sinasalo-salo. Iisang tabo, pinapasa sa bawat kasama. Ang pagsasalo sa kape ay simbolo ng pagkakaisa. Tahimik ang mga sandaling ito. Walang ingay, walang yabang, isang simpleng tagpo ng kapwa nagkakaisa. Sa iisang layunin. Sa pagitan ng mga higop, may pakiramdaman, may pagninilay. Dito nagsisimula ang tiwala sa mainit na tasa. Bawat amoy ng kape sa hangin ay tila paalala na may umaga pa. Ang bango nito ay hindi lang pampagising, kundi panghikayat. Sa mga panahon ng panganib, isang tasa ng kape ang maaaring magbigay ng pag-asa. Kahit nasa ilalim ng dilim, ang isang kasamang may dalang termos ay tila liwanag. Simpleng aroma, ngunit makapangyarihan. Sa bawat lagok, may kaunting tapang.
Habang ang mga lalaki ay nasa labas, may mga babaeng tahimik na nagtitimpla. Sila ang tagapagluto, tagapagtimpla, tagapagpatuloy. Ngunit higit doon, sila rin ang unang tagapakinig. Ang mga kusina noong panahon ng Katipunan ay hindi lang para sa pagkain, kundi lugar ng talakayan. Dito, naipapasa ang lihim. Dito rin nagsisimula ang mga plano. Sa gitna ng madalas na gulo, may mga sandaling tahimik. Ang isang tasa ng tsaa ay tila sinadyang ilaan para sa mga ganitong sandali. Uupo ka sa labas, masdan ang buwan, damhin ang init ng tasa. Walang kailangan sabihin, tahimik ang gabi, ngunit puno ng diwa. Ang ganitong katahimikan ay bahagi rin ng rebolusyon, ang rebolusyon ng kalooban. Kapag umuusok ang tasa, parang umaakyat din ang panalangin. Sa bawat higop, may kasamang dasal para sa kaligtasan, tagumpay, at kapayapaan. Ang kape't tsaa ay naging paraan ng pakikipag-usap sa Maykapal. Hindi ito magarbo, hindi ito malakas, ngunit totoo. Isang tahimik na panalangin sa pamamagitan ng usok. Ang huling lagok sa tasa ay hindi pagtatapos. Ito'y paalala na may kasunod. Tulad ng mga Katipunero, kahit matapos ang isang pulong o isang gabi ng pag-iisip, laging may bagong umaga. Ang kape't tsaa ay hindi lang inumin. Isa itong alaala, isang tradisyon, isang katahimikan na nagpapatuloy. Kung ang kasaysayan ay parang tasa ng tsaa, sana'y naihain ko ito sa inyo ng may init at katahimikan. Hanggang sa susunod nating gabi ng alaala. Magandang gabi at mahimbing na tulog.